Ayun, bumubukil na siya mga idol. Ay, uy, masarap na nito. Nerbe. Paypayan natin konti mga idol. Para madali lang siya maluto ba. Yan na pala yung bangus. <laughs> Nakalimutan ko na naman magpasilip kanina mga idol. Agoy, kalami. Tapos yung aming sinabawan mga idol. Ayan, oh. Yung suka na tuba with chili flakes. Yun! <laughs> Welcome, welcome, welcome back sa pagbabalik ng ating video. Part two na to mga idol. Pasensya na kayo, medyo ginabi na yung paghahanda dun sa huli mga idol ba. Sana, sana bili ko. Bali yung ano pala mga idol, yung bangus, sabi ni Uncle Joy, yung kalahati lang daw yung bayaran kasi tumulong daw ako mga idol ba. Pero gusto ko naman na rin talaga mga idol yung bayaran ba kasi hindi po libre yung mga ganyan mga idol. Yung pagod kasi sa pagpapahibas ay hindi basta-basta. Yan. Welcome sa part two ng ating video mga idol. Nilinisan na nga ni Maika yung bangus na ano ba. Bali yung nabayad ko dun singkwenta. Isang daan lang daw per kilo mga idol. <laughs> Kasi tumulong daw ako, nagkatinik-tinik ba. Ayan, pakita ko sa inyo mga idol. Nilinisan ni Maika mga idol ha. Pero konti lang mga idol kasi magdugo. Ayan. Ayan siya mga idol ha. Yan yung bangus. Dinaing niya mga idol. Tapos yung limang natira. Ano, yung mag-iihaw kami mga idol, ihaw at sabaw, yung iba, daing. Ay, wala na mga idol eh. Nilinisan niya na mga idol. Sabi ko, mamaya na eh. <laughs> Excited siya, baka gutom na mga idol. Anong oras na din kasi ngayon? Ito yung pangsabaw namin mga idol. Dalawang piraso. Bali yung gagawin dyan, lalagyan lang ng malunggay at tanglad mga idol ba. Tapos yung ibang isda, iihaw, ihawin. Tapos yung iba naman, ilagay sa ano, sa rep, sa freezer mga idol kasi for tomorrow morning. <laughs> Ayan mga idol, kumusta po kayo? Pasensya na talaga kayo mga idol ha. Yung ano pala, yung part two na to mga idol, baka bukas na to ma-upload kasi hirap talaga ako kanina mga idol. Kaka-upload lang po ng ano mga idol, ng part one ng ating video pahibas mga idol. Grabe talaga yung internet. Ka nakauwi ako kanina mga idol, alas singko. Tapos anong oras na ngayon mga idol? Malapit na mag alas otso. Yan, yun yung ano doon mga idol. Ewan ko ba eh. Palagi kasing umuulan. <laughs> Kumakati yung ulo. Kaya mga idol, mag-prepared lang kami mga idol ha. Simpleng-simple lang yung lutong gagawin namin dito mga idol. Sabaw at ihaw lang. Pasilip ko lang sa inyo mga idol yung mga gagawin natin mga idol ha. Yun. Mamaya ulit. <laughs> Mamaya ulit mga idol pagka nagsalang na kami mga idol at magpabaga ako doon sa lutuan nila ng Salvaro yun. Mamaya ulit mga idol.
Ah, yun mga idol. Tapos na naming ma-prepared lahat. Ayan mga idol, naghanda na nga si Maika sa kanyang putahe. Kanya-kanya muna kami ngayon mga idol ha. Wala muna ang ano, yung kaubanay ba? <laughs> Yung tinira niya mga idol, yung daing, kasi favorite niya talaga yung daing mga idol. Mura na mga idol daing. <laughs> Yan, ano ba yung nilagay mo dyan sa mga pangtimpla mo?
Paminta, tsaka ano, bawang, soy, toyo at suka. Yun.
Ayun yung, ayun yung timpla mo.
Hmm.
Yun yung imamarinate niya dito mga idol sa bangus. Ano, ilang piraso to ma? Lima?
Lima.
Lima no? Yan, limang piraso mga idol yung hmm, anim?
Ay, parang anim. Anim. Mm.
Ay, anim daw mga idol. Dinagdagan niya ng isa. <laughs> Yan, bahala siya dyan mga idol kasi yung gagawin ko, yung sinabawan, ayan, ito nga mga idol, nakapag pa, ano na nga ako, nakapagpakulo na ako ng tubig na may tanglad at malunggay. Yun lang mga yung sangkap mga idol, wala nang ibang sangkap. Kasi napakasarap naman ng bangus mga idol, labas na ba? Yan, lagay na natin yung ating bangus. Yung inihaw, pagkatapos na nito mga idol, unahin ko muna to sa pagluto kasi madali na naman yung inihaw mga idol. Pagkasalang nun, ay ano na naman. Yan, lagyan natin ng asin. Asin lang mga idol, wala munang magic sarap. Asin, ubos yung magic sarap namin. Hindi pa kami nakabili. Yan mga idol. Uy, ito yung pinakamasarap talaga ba? Lalo na ngayon mga idol, yung panahon dito sa amin ay always raining min. <laughs> Palaging umuulan mga idol ba? Buti na lang, nakakalabas-labas pa ako sa ano mga idol, nakapag-vlog ba? Ayun, okay. Napakasarap, pero kulang sa lasa. <laughs> Yan. Unahin lang natin yung lutuin yung ating ano mga idol, sinabawang bangus with tanglad at malunggay. Yan, pakuluin lang natin mga idol ha, tapos timplahan. Ayun, bumubukil na siya mga idol. Ay, uy, kasarap na nito. May tao! May tao. Malayo kasi yung ano mga idol ba? Yung tindahan ni mama tapos yung kusina nila. Medyo malayo kaya kailangan talagang mag ano ka mga idol, mag microphone ka ha?
Magsigaw.
Mag voice over ba?
Magsigaw-sigaw.
<laughs> Kaya pag may sumisigaw dyan mga idol, bumibili yan. Ang dami kasing business ni mama mga idol. Agko, Jesus lamig. Grabe talaga yung sabaw ng ano ba? Sabaw ng bagong huli mga idol, napakasarap. Lagyan natin ng konting bitchin. Ayun. Okay, ready na siya mga idol. Yan o. Kunti lang yung sinabaw ko kasi si Maika lang naman talaga yung mahilig mga idol. Humihigop naman ako pero hindi talaga gaanong madami mga idol ba. Kape pa to ay okay mga idol. Okay.
Walang ibang sangkap ba, pero napakasarap. Ayun. Mga idol, ready na yung ating ano, sinabawang bangus with malunggay at tanglad. Yung lulutuin naman natin, yung ano, inihaw. <laughs> Inihaw mga idol. Pero doon tayo sa lutuan ng salbaro nila mama magluluto mga idol. Kasi meron pa palang ano mga idol, yung tirang ano ba, apoy. Nagluto kasi sila ng salbaro mga idol. Yun na lang yung gagamitin. Hindi na ako mag ano, yung maghaling ba. Kasi gutom na mga idol. Yan, ito yung bangus natin. Ihawin tong lima ma. Ihawin daw yung lima mga idol. Hindi namin tinanggalan ng bituka. Kasi napakasarap ng bituka ng bangus mga idol. Ah. Nagtatanggal lang kami ng bituka mga idol sa bangus pag yung bangus na nabili namin galing sa ano mga idol ba? Yung palengke mga idol, yung fish kid. Doon lang namin tinatanggalan kasi yun. Sigurado yun mga idol, feeds yung pakain nun. Ito kasi mga bangus na ganto, yung lagalag na bangus. Ano yan? Yung lumot mga idol ba? Yan, lagyan natin ng asin. Tapos, pupunta na tayo doon mga idol sa ano, sa lulutuan natin mga idol ha. Doon na lang tayo magluto-luto ulit. <laughs> Yun mga idol, yan yung ihawan namin. <laughs> Grabe yung ihawan mga idol, yung butas pa. Tiga ano mga idol. Parang didos na ano ba, yung kahoy. Pero hindi naman yan lulusot yung bangus mga idol kasi malalaki naman kunti yung bangus. Maganda to ihaw, mag-ihaw ka ng bagoong ba. <laughs> Yun. Simpleng-simpleng inihaw at sinabawan lang mga idol sa hapunan ba. Pampa, ano mga idol. Sarap kasi talaga pag bagong huli ba tapos sabawan mo. Yung gusto ko nga sana sa ano mga idol, sa bangus. Hindi siya tanggalan ng kaliskis ba kasi pag mag-ihaw mga idol, yun yung yung kaliskis lang yung masusunog, yung laman yung hindi maano mga idol ba. Pero pagkatingin ko mga idol, wala na. <laughs> Kinaliskisan na ni Maika. Pero okay lang mga idol. Okay lang siya kasi ano din naman to mga idol. Medyo bantayan lang talaga kasi baka masunog mga idol ba. Ano. Yan, ito pala yung lutuan nila ng salbaro. Bali dalawa to mga idol. Ito kay na papa. Tapos ito naman sa kabila yung sa kuya ko mga idol, papa ni Nerby. Paypayan natin konti mga idol. Para madali lang siya maluto ba. Sarap niyang bituka niyan. Parang wala naman siyang kinain mga idol na ano, na marami ba. Minsan nga yung bituka ng bangus, ginagawa namin da, ano mga idol, bagoong ba. Bilis lang tumaluto kasi mainit yung apoy.
Ayun. Ayun, update ulit tayo mamaya mga idol ha, pag ano na. Pag medyo maluto na yung kabilang side at babalik rin na natin. Ayun, okay na yung kabilang side. Binta. Sarap na nito mga idol eh. Agoy. Ayan oh. Good na good yung aming ano ah, lutuan na pang ano ah, pang one hundred kilos na isda. <laughs> Ay, dumikit mga idol ah. Hindi pala to non non-stick ano mga idol ba? Non-stick grill. Kasi dumidikit yung bangus. Eh mga idol eh. Uy, dumidikit nga siya mga idol. Uy. Luto na pa naman yung kabilang side. Ay ay. Ay ay, napaknat. Ayan mga idol. Ito, medyo ano pa pa. Medyo hilaw-hilaw pa siya kunti kasi hindi pa siya madala mga idol ba. Ayan o, pati yung isa. Ayan yung isa di. Ah. Lami, ani mga idol ba? Sausaw lang sa suka na ano ba? Tuba. Ay, wala na. Daog na yung panihapon mga idol. Masarap. Paypayan natin para todo luto talaga siya mga idol. At hindi mahilaw ba. Pero meron din kasing iba mga idol ba na ako pag malalaking bangus yung iniihaw namin mga idol, mas gusto ko yung medyo malasado siya mga idol ba. Hindi siya masyadong luto mga idol kasi pag nasobrahan naman kasi sa luto talaga yung bangus, medyo tuyo na yung laman niya mga idol. Maganda kasi yung nagmo-moist pa yung ano niya ba, yung nag ano pa mga idol, nagkakatas pa yung kanyang laman. Yun yung favorite ko din mga idol. Kaya hindi natin ito lulutuin <laughs> kasi gusto natin na malasado. Kaya pumutok na yung bituka niya mga idol. Pero depende naman yan, paiba-iba naman tayo ng panglasa mga idol. Pero pag bangus talaga yung pag-uusapan, lalo na pag inihaw, ay the best yan mga idol. Walang tatalo dyan, walang tatalo sa Alaska ba. <laughs> Ayun, okay na yung isa. Dumikit lang kanilang balat. Ito din kasi yung iniiwasan ko talagang ano mga idol ba, kaya ayaw kong tanggalan ng kaliskis mga idol kasi yung balat nito pag nadikit sa mga ganito mga idol, mahirap nang tanggalin. Maganda kasi yung may kaliskis niya mga idol, madulas lang siya ba. Yan. Yan oh, dumidikit talaga mga idol. Nalulusaw yung kanyang ano mga idol. Unod-unod ba.
Ganyan yung nangyayari sa bangus pag iihawin mo ng walang balat mga idol. Yan o, durog-durog. Pero importante dyan mga idol, maluto. Wala tayong magagawa eh. <laughs> Pin, kinaliskisan na eh. <laughs> Ayun, mamaya na lang ulit mga idol ha, pag luto na to mga idol. Kasi pagkatapos nito kakain na kami. Pinauna lang namin pakainin si Calvin mga idol kasi parang gutom na yung baby namin. Yun, mamaya lang ulit mga idol ha, pag luto na to mga idol. Yun mga idol, yan na pala yung bangus. <laughs> Nakalimutan ko na namang magpasilip kanina mga idol. Agoy, kalami. Iwan ko lang kung maano ba yun, masarap ba yung bituka niya mga idol kasi sinama namin. <laughs> Tapos yung aming sinabawan mga idol, ayan, oh. Yung suka na tuba with chili flakes, ay chili powder. Oh.
Chili powder.
Chili powder, ayan mga idol. I-set up lang namin ito mga idol. Excited ako mga idol. Gutom na talaga mga idol. One, two, three. <laughs> Ayun. Ayun, ayun. Sit up na rin mga idol. Kakain na kami. Yan, bago tayo kakain mga idol, magpasalamat muna tayo sa grasyang natanggap natin ngayong araw.
Amen.
Hmm. Gutom ka na ma? <laughs> Gutom na siguro si Mike mga idol. Ang bilis mag-email eh. <laughs> Yan, kain po sa inyo lahat yan mga idol. Sabaw bangus.
Snuibi na ito.
Sumibi ano? Gutom na talaga mga idol. Ah, lami ay. Yung kanin namin, yun yung ano ba, kanin kanina mga idol, umaga.
Umaga pa.
Palagi na ano mga idol. Sa, katam sa ano ba, kasipagan magsaing mga idol. Kaya yung kanin sa umaga, umabot na ng gabi. Pero sayang din kasi pag hindi kinain ba. Hmm, sarap. Ayun. Inihaw natin mga idol. Inihaw na durug-durug. <laughs> Pero,
Tinanggalan ko kasi ito ng ano, imbis.
hmm. Nakalimutan ko din sabihin kay Mike mga idol ba? Hmm? Nga, pag mag-ihaw, hindi tanggalan ng kaliskis kasi didikit sa ano mga idol.
Hindi ko rin alam mag-iihaw. <laughs>
Ano to?
Alam ko lang magsasabaw. Kaya tinanggalan ko lahat ng himbis.
Hmm? Yung pagkakaluto pala ng bangus natin mga idol, ayan. Medyo malasado siya. Hindi siya overcook mga idol ba?
Yung sa karne medyo morena.
Hmm.
Oh.
May overcook pa nalalaman. <laughs>
Ang problema sa bangus pag kinakain, marami tinik na.
Hmm. Mga idol, dukot.
Maraming tinik.
Hmm?
Maraming tinik.
Meron ba?
Hmm.
Hindi ko naman napapansin may tinik pala. Nilulunok ko lang eh. <laughs> Hmm.
Mas masarap talaga yung bangus na ano ba? Yung galing sa dagat.
Medyo. Hmm.
Ang bagong kuha. Sarap ng lasa niya eh.
Yung galing sa bundok, hindi masarap. <laughs> Siyempre, lahat naman ng isda galing sa dagat. <laughs> Ay, bangus ba? Galing sa dagat. Wala namang bangus sa tabang mga idol.
Mabaligtad ng mundo pag sa mga. <laughs>
Hmm.
Calvin pa rin nauna na maghapunan sa amin. Andun sa loob.
Sa isda talaga mga idol, yung paborito ko din talaga yung bangus. Kasi iba talaga yung lasa ng bangus mga idol. Masarap talaga siya. Kahit anong lutong gawin mo dito mga idol. Diba? Ano ba? Iba talaga yung timpla niya.
Nasubukan mo na ano, adobo sa paksiw nito.
Hmm.
Sarap.
Halos lahat ng luto sa bangus nagawa na namin. Yan. Kay Ate Maylin. Kay Kuya Hubert, kain po tayo dyan, Ate Kuya.
Kain. Kay Bunso.
Kay Bunso. Mama Bel, kain po tayo ng bangus, Mama Bel. Sigurado ako, Mama Bel, kakain ka nito. Kasi paborito mo din yung bangus. At, hmm, pagaling ka po dyan, Mama Bel, ha.
Pagaling ka na, Mama Bel.
Kay Ate Erica, Ate Carmela, kain po. Sayang naman ito po hindi ito makain na doon.
Hmm.
Yung bandang ulo talaga ba? Yung paborito ko din, mga idol. Hmm.
Masaba yung may tiyan.
Hmm, kunin mo.
Ito ba? Hmm.
Talaga mo ito na, ano ba? Apdo.
Hmm. Ano yun?
Buti na lang yung inihaw natin, hindi siya mapait. Kahit hindi ito tinanggalan ng apdo, mga idol. <laughs> Na ano siya, pumutok kanina mga idol, ba nung nag-iihaw ako. Hmm.
Hmm.
Ah.
Ah, kalamis bangus. Kain po. <clears throat> Kain tayo mga idol.
Ito, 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 pare sa baho eh.
Mm. Late ano na to mga idol. Late dinner na mga idol. Hmm?
Nag-English na. <laughs>
Yung epekto ng gutom ba? Hmm? Bangus. Madami pa nga daw silang mahuli sana mga idol kasi yung ibang mga bangus ba nakalabas daw. Mm.
Lakas tumalon nito.
Nagsiti, nagsisitalunan ta kasi yan pag ano ba? Pag medyo nabulabog tapos pag napansin nilang may lambat mga idol, tumatalon talaga yung bangus.
Ito yung pinakamahirap hulihin eh.
Mm. Bangus at banak.
Kaya nga lang pag ano, pag malaki ta- ang dagat no. Tapos umaapaw dun sa fish, ah, fish pond.
Mm. Marunong yung umakyat mga idol.
Kung ano umaakyat,
Kahit mababa yung fish pan ba tapos yung dagat, level ng dagat mataas. Nakita ko na din na yung baba ng tubig, umaakyat talaga yung bangus dun. Magaling yung bangus mga idol.
sinasalubong nila yung ano, yung tubig.
Bright na bright.
Kaya pag ganyan malaki ang tubig na problema yung ano, may-ari ng fish pond. Ang daming bangus na nakakaano no, nakakalabas.
Hmm. Baka itong mga bangus na to nakawala sa ano ba? Sa mga fish pan mga idol. Kasi panay ulan nga dito sa amin. Tapos pag magbaha, di malaki yung tubig. Tapos matimingan pa na high tide, ayun. Sure ball talaga mga idol.
Minsan na kaya yung palibas na may bangus talaga. Bangus lahat na huhuli no.
Hmm.
Kukunti lang danggit nila Kuya Joy ngayon. Ang dami ng bangus. Kalahating sako eh.
Hmm. Grabe. <clears throat>
Napisa nga yung ano pa.
Ito.
Mm.
Okay lang. Huwag mo lang kainin yung bituka. Pag mapait, iluwa mo lang. <laughs> Wala namang apdong matamis eh. <laughs> Hmm.
Pasarap yung kain ko nito mga idol ah. Ha? Mm. <laughs>
Nawala naman yung wifi niya. Hindi. Baka ba? Baka naman kay tuplok mo eh. Tapos siya.
Tapos na kasi kumain si Binbin. Nanood na ng cartoons ba? Wala na wifi. Grabe mga idol, para akong, ano ba? Para akong mahihilo sa bangus. <laughs> Sobrang taba.
Nakalikot kasi yung cellphone na wala siya sa pinapanood niya.
Ah.
Ay, siya.
Grabe mga idol. Napakasarap. <laughs>
Ah, antay na si Dustin.
Kasi yung tubig niya ba?
Mm.
Busog na ako. Wala na akong masusuka sa sobrang busog. Ah. Ah. The best. The best na hapunan mga idol ba?
Record pa yan? Bibling ko group, group.
Hmm? Alam ko. <laughs> Record pa siguro yun. Grabe mga idol. Hmm. Wala na. Ba't ko dyan sinawsaw? <laughs> Ito pala yung suka. Hmm. Hmm? Busog na ako. Iba na yung nakikita ko mga idol. Maski sabaw, sinasasawan ko na. Sabi. Tigas din na ano, dukot pa. Hindi ka na bahala dyan mga idol. Ah.
Malumana yan kung kakain ng bangus kasi hinihimay niya yung mga buto-butong maliit mga idol. Ako walang himay-himay. <laughs> Haslak. <laughs> Hindi ko naman na papansin kasi may buto mga idol ba, kasi yung panguya ko mga idol wala na. Tapos yung banda dito sa buntot ng bangus, maraming buto. Ako mga idol, walang buto-buto yan. Uh, excuse me. Agoy. Magbabay na lang kami nito mga idol. <laughs> Alam niyo naman tong isa. Pag sa kainan, laging first owner yan. <laughs> Ako yung laging second. Yun, mga idol, magbabay na lang po kami kasi alam niyo naman si Maika mga idol. Kahit hindi na itanong pa yan, matagal talaga. <laughs> Alas nuwebe ngayon mga idol, abutin na alas onse. <laughs> Pag nag-video tayo, wala na, lobat na yung GoPro. Yun, hanggang dito lang yung aming video mga idol at sana ma mapanood nyo po mga idol. Sigurado napanood nyo po yun na po yung part one nito kasi nauna po yung na-upload. Pasensya na kayo mga idol ha, yung itong video na to, part two sana. Kaso hindi pa na-upload siya mga idol kasi gawa na nga na mahina yung internet. Hap, kada hapon na talaga mga idol. Hanggang gabi yung internet sa amin. Bumabalik na lang siya mga idol, ano, madaling araw tapos mga alas nuwebe ng umaga. Yung back to ano naman.
Hmm, mahina din ang nuwebe.
Hmm. Nag ano, nag nag-notice yung ano mga idol, may nire-repair daw mga ano mga idol kasi nga mahina. Yung problema nga eh. Na pag mag-upload ng video ba, hindi naman kasi na, dati nag-ano ako mga idol, nag-upload ako ng video dati doon sa ano mga idol ba, kina Boss Rictoms, yung piso wifi nila mga idol. Madaling araw, alauna pa ako doon, natatapos ako mag-upload ng isang video, mga alas tres, alas kwatro ng madaling araw. Yun yung ano mga idol, kasi pag ano, yung piso-piso ng internet, may ano yan mga idol, may M B na limit ba? Kung ilan lang ibibigay, iba talaga sa ano mga idol, yung magpapakunik ka talaga. Lalo pa naman sa mga video namin, ay kadalasan mga ano mga idol ba, mga matataas na video talaga ba, mga mahaba yung oras.
Matagal na ako.
Yun yung ano dun mga idol. Yan, pasensya na po talaga kayo mga idol sa mga ano, nagpapa-shoutout dyan. Huwag kayong mag-alala mga idol. Pag nabasa ko yung shoutout yung mga idol, automatic, wala pa, wala pa akong pinipiling i-shoutout mga idol. Basta mabasa ko yung nagpapa-shoutout dyan, pasensya na po kayo kung hindi ko man nare-reply na yung iba. Gawa na nga ng sobrang busy na po mga idol. Pero pinagsisikapan ko po mga idol na mabasa po yung lahat ng mga comment nyo. Lalong lalo na yung mga nagpapa-shoutout yun. Maraming maraming salamat po mga idol. Yan. Dami ko nang dada mga idol eh. <laughs> Hindi pa rin tapos si Mike. <laughs> Yun, bye-bye mga idol. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mag- mag-iingat po kayo palagi sa araw-araw. Yan. Thank you mga idol. <laughs> Bye-bye. <laughs> Grabe yung bunga ko ba? Iba na yung lumalabas mga idol. Bye-bye mga idol. Maraming salamat po.